Go.
Ako nga pala si Makoy.
Ano ba ako?
Nanatulang po kami.
Humingi ng tulong mo.
Putang ina mo, Gloria. Binabati nga pala si ano, ang mga fans namin. Boto nga pala kami sa ano, B-Pub. Just type SFA and send to 258. <laughs> For 2 days unlimited. <laughs> Salamat nga pala sa mga ano, SFA group, si Pisok, si Noy Noy. Binabati nga pala ang si Master Bakal, ang Midnight.
Sige ba? Sige.
Nabati nga pala yung mga fans namin.
Kaya ma, pwede namin nasa wala siya dito.
Si Max, Kuya Max, editing namin.
Umarap ka nga.
Kaso wala siya dito.
Salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Abangan niyo pala yung EP namin. Release sa 2008. EP. EP. Sorry, gusto na rin. Maraming salamat. Stay metal.
Oo.
Ay. Wala si Mark. Tapos itong double base. Double base, double base. Sa Sporting Surgery ko na ako si Mark. Hello sa
Protector, thanks na.
Ano?
Narasip po kami magawa ng pera. Kaya kami nakakabis kami, nagbebenta lang. Salamat nga pala sa sponsor namin ng anong junk shop yun? Bambi Junk Shop. Salamat nga pala ng Bambi Junk Shop. Sponsor, salamat.
Ang game na. Alvin na yun.
Ako si Alvin, bassist ng SFA.
Asan nga ako?
Nelson, Nelson Kamudi.
Kami na.
Ako nga pala si Jonah, hindi mo.
Okay, last na sila.
Ayun na. Yo, yo. Yo, yeah. What's up? Love you. 17 everyone. One more. You got you. Yo.
Ay, nagka Eminem.
Maraming maraming salamat sa mga sinusuporta. Ang pinapagawa ko na si Che. Kaya po itong dawel. Ito lang yun. Dapat nga si Pope. Pope John Paul. Second pala.
Dalawa kayo, lagi kayo dalawa.
Pinapati nga pala si
Matropa namin dyan, si Shop Manje, si Andrea.
Kuya Mike. Sir na.
On air.
Bangko, pagpagya talaga na. Sabi ko. Ang gambal sa balik ko yan, guys. Member ng SFA. Start nyo, correct mo. Yun pala nag-dress kanina sa... Pinabati ko si Nonoy. Kanina sa may gripo.
Uy, may kiyo.
Pinabati ko pala si Rox Camaro. Birthday, Rox.
Birthday.
Birthday niya rin sa ano, sa 17. Puntahan niyo sa 17. Ang ini.
Okay, okay. Bye, bye.
November 10, gig namin sa lahat.
Bye.
O, dali, kunyari kayo dapat kayo. Babae mo.
Bye, bye, bye.
Bye. Ayan.
Kita-kita lang sa mga gig. Supportahan niyo kami November 10, GB Manila.